Bago pa man tumama sa Cagayan ang bagyong Crising ang ilang paaralan sa lalawigan, binaha na nitong Biyernes ng umaga. Ang jeep na ito sa bayang Peña Blanca, inanod matapos mabalahaw ng sinubukang itawid sa rumaragasang ilog. Mabilis din ang pagtaas ng lebel ng tubig sa Pinacanauan Overflow Bridge sa Tuguegarao City dahil sa walang tigil na ulan. Ayon sa PAGASA, posible ngayong gabi tumama sa mainland Cagayan o Babuyan Island ang bagyo.
Uh, there were reported uh, flood flooding, but these are not uh, because of uh, the swelling of rivers. These are local uh, flooding caused by poor drainage and uh, wala siyang outlet.
Giit ng Cagayan Disaster Risk Reduction and Management Office, handa ang kanilang mga kagamitan at rescue team sa bagyo. Ready na rin daw ang food packs na ipapamahagi sa mga biktima. Binisita naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang National Resource Operations Center ng Social Welfare Department sa Pasay City kung saan inihahanda ang mga ayudang pagkain.
Ang report ng D S W D sa akin, sa ngayon, ang naka-storage sa atin ay tatlong milyon na relief goods na pack, na pack na pwede nating ibigay. Ah, so, siguro sapat naman yun kung ano, kahit ano pang nangyari.
Ayon sa Civil Defense Office, binabantayan nila ang sitwasyon sa buong bansa dahil pinalalakas ng Tropical Storm Crising ang habagat. Sa magkakahiwalay na bayan sa Negros Occidental, kita ang paglikas sa mga bata at senior citizens dahil sa baha. Sinara naman ang bahagi ng Iloilo to Antique Road sa bayan ng Patnongon, Antique dahil sa mga natumbang puno. Hindi rin nadaanan ang San Ricardo Bilatan Road sa Southern Leyte dahil rin sa mga puno at pagguho ng lupa. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council as of six A M, nasa dalawampu't limang kalsada at tulay na ang apektado ng bagyo at habagat. Umabot naman sa higit pitong libong pamilya o twenty-three thousand na tao ang naapektuhan.
Hindi porket ang track ng ating bagyo ay nandun sa Northern Luzon, ayun lang ang rehiyon at saka mga local D R R M councils na dapat maghanda. Ang binabantayan talaga natin ay yung baha, or rather the, the amount of rain, no, na dadalhin nitong habagat at saka magdudulot, maaring magdulot ng mga pagbaha at saka mga landslide.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.